Sa mga balitang mayroong pag-asa, Hope Impact twenty twenty-five sabay-sabay na isinagawa sa buong Luzon. Area one Family Camp sa Ilocos Norte, tinipon ang mga pamilya para sa pananampalataya at pagkakaisa. Creative Disruption Summit, hinubog ang mga kabataan sa Southern Luzon Mission. S C L C Wide Music Ministries, pinalakas ang pagkakaisa sa pamamagitan ng musika. Lahat ng yan ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang HOPE Today, H C N P News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kami nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa Luzon. Patuloy ang pagkilos ng mga care group mula sa Northern Luzon Philippine Union Mission sa pagsasabuhay ng kanilang misyon na magbahagi ng pag-asa sa iba't ibang lugar sa Hilagang Luzon. Sa pamamagitan ng Hope Impact twenty twenty-five, sabay-sabay nilang isinagawa ang pamimigay ng mga missionary books at panalangin para sa kanilang pamilya at kani-kanilang komunidad. Para sa balitang ito, ihahatid ni Myra Jim Tañedo.
Patuloy ang pagkilos ng mga care group mula sa Northern Luzon Philippine Union Mission sa pagsasabuhay ng kanilang misyon na magbahagi ng pag-asa sa iba't ibang lugar sa Hilagang Luzon. Sa pamamagitan ng Hope Impact twenty twenty-five, sabay-sabay nilang isinagawa ang pamimigay ng mga missionary books at pananalangin para sa mga pamilya sa kani-kanilang komunidad. Sa bayan ng Victoria, Tarlac, nagsama-sama ang mga kaanib ng care group upang iparating ang mensahe ng pag-asa sa kanilang mga kababayan. Bitbit ang mga aklat na The Great Controversy at Tanging Pag-asa, buong sigla nilang ipinamahagi ang mga ito sa mga tahanan at establishmento. Hindi lang mga libro ang kanilang ibinahagi, kundi ang kanilang panalangin at mainit na pakikitungo na nagbigay inspirasyon sa mga taong kanilang nakausap. Samantala, sa Rooftop Church sa Taguig, nagkaisa rin ang mga miyembro sa pamimigay ng mga librong nagdadala ng mensahe ng pag-asa. Sa kabila ng hamon ng panahon, nagpatuloy ang mga volunteers na mayroong ngiti at pusong handang maglingkod. Marami sa mga nakatanggap ng aklat ang nagpahayag ng pasasalamat, habang ang ilan ay humiling ng panalangin para sa kanilang pamilya at kabuhayan. Ito ay patunay na ang pag-asa ng Diyos ay buhay at nararamdaman. Mula sa iba't ibang dako ng Hilagang Luzon, patuloy na kumikilos ang mga care group ng Northern Luzon Philippine Union Mission sa iisang layunin: Go, share the word, ignite hope. Isang paalala na kahit sa gitna ng pagbabago ng panahon, nananatiling buhay ang pag-asang nagmumula sa Diyos. Para sa Balitang May Pag-asa, ako si Myra Jim Tañedo, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa bayan ng San Quintin, Pangasinan, sabay-sabay na nakiisa ang mga mananampalataya sa pagdiriwang ng Hope Impact twenty twenty-five sa pamamagitan ng pamimigay ng mga missionary books at iba't ibang community activities. Layunin ng programa na maiparating ang mensahe ng pag-asa sa bawat tahanan. Ang detalye ng kaganapan sa Balitang May Pag-asa ni Ruby May Bueno.
Sama-samang nakiisa ang care group ng Northern Luzon Philippine Union Mission sa ginanapan na Hope Impact twenty twenty-five ng Eastern Pangasinan District sa San Quintin, Pangasinan. Sa layuning maihatid ang pag-asa sa bawat tahanan, isinagawa ang mass distribution ng missionary book na The Great Controversy noong Oktubre eighteen, twenty twenty-five. Daan-daang kopya ng aklat ang naipamahagi sa mga residente bilang paalala ng pag-asa at katotohanang hatid ng salita ng Diyos. Kasabay ng pamimigay ng aklat, nakibahagi rin ang mga miyembro sa Health and Moral Recovery Seminar na pinangunahan ni Pastor Noah Hope, Publishing Director ng Northern Luzon Mission. Ang programa ay may temang Ti Naindaklan a Namnama, salitang Ilocano na nangungahulugang The Great Hope. Isinasagawa ito gabi-gabi mula Oktubre seventeen hanggang twenty-four, kung saan tampok ang mga mensaheng nagbibigay ng inspirasyon at kalakasan ng pananampalataya. Sa bawat aklat at mensaheng naibahagi, patuloy na ipinapakita ng mga lingkod ng Diyos na tunay ngang may dakilang pag-asa sa Kanya. Ako si Ruby Bueno, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Mula naman sa Baguio City, dinala ng mga kapatiran mula sa Mountain Provinces Mission ang mensahe ng pag-asa sa pamamagitan ng Hope Impact Activity. Sa temang Go, Share the Word, Ignite Hope, buong puso nilang ipinamahagi ang mga aklat at panalangin sa mga taong kanilang nakasalubong. Si Jesh Madayag para sa Balitang May Pag-asa.
Dinala ng mga kapatiran mula sa Blessed Area o Baguio, La Trinidad, Itogon, Sablan at Tuba ng Mountain Provinces Mission at isa sa mga care group ng Northern Luzon Philippine Union Mission ang mensahe ng pag-asa sa pamamagitan ng Hope Impact Activity na ginanap sa M P M Headquarters sa Baguio City.
Buong uh, Seventh-day Adventist Church ay magkakaisa sa araw na ito. Amen?
It is the Lord who called us. The Lord who is the creator of heaven and earth.
He is the one who called us, not only for this church, but to do something, hastening His soon return. Share the word, ignite hope.
Ang ating pong uh, target is, because we are uh, waiting for the soon coming of Jesus, still we have to go.
Sa temang Go, Share the Word, Ignite Hope, aktibong namahagi ang mga miyembro ng mga aklat na The Great Controversy at Tanging Pag-asa. Bukod dito, nag-alay din sila ng panalangin para sa mga taong kanilang nakasalubong sa lugar. Layunin ng programa na iparamdam sa bawat isa na patuloy na may pag-asa at kabutihan sa kabila ng mga hamon ng buhay. Ang aktibidad na ito ay nag-iwan ng inspirasyon sa mga kalahok na ipagpatuloy ang pagbabahagi ng pag-asa at pagmamahal ng Diyos sa kanilang mga komunidad.
Itong programa natin ay worldwide po ito. Yung participation lahat ng mga Seventh-day Adventist members to share. After na ibigay natin, hindi na natin alam kung ano mangyayari. Only God knows. Siya lang ang nakakaalam kung kailan at paano nila magagamit yan. It is only the Holy Spirit.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa. Ako si Jayush Madayag, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa kabila ng maulang umaga, hindi ito naging hadlang sa mga miyembro ng Tiaong Seventh-day Adventist Church sa kanilang misyon na maghatid ng pag-asa sa Barangay Tagbakin, Tiaong, Quezon. Sa sama-samang pananalangin at pagbabahagi ng mga aklat, naging inspirasyon ng araw na ito sa mga residente at volunteers. Alamin ang masayang kaganapang ito, ihahatid ni John Adrian Ladan.
Sa kabila ng maulang umaga, nagpatuloy pa rin ang mga miyembro ng Tiaong Adventist Church sa kanilang Hope Impact Activity sa Barangay Tagbakin, Tiaong, Quezon. Bago magsimula, nagsama-sama ang mga kapatiran sa isang devotional upang manalangin at humingi ng patnubay ng Diyos para sa kanilang gawain. Layunin ng aktibidad na ibahagi ang pag-asa at kabutihan ng Diyos sa mga residente ng barangay. Nahati sa apat na grupo ang mga kalahok at sabay-sabay silang namahagi ng mga aklat, bookmark at leaflet sa iba't ibang bahagi ng Tagbakin mula sa bukana ng barangay hanggang sa Sitio Awas. Bagaman maulan sa umaga, tumila ito pagsapit ng tanghali, isang sagot sa kanilang panalangin. Naging maayos ang pamimigay at marami ang tumanggap ng mga babasahing nagdadala ng inspirasyon at pag-asa. Sa pagtatapos ng araw, nag-uwi ang bawat isa ng ngiti at inspirasyon mula sa mainit na pagtanggap ng mga tagapagbakin. Patunay ito na kahit sa gitna ng ulan, patuloy na bumabaha ang pag-asa. Ako si John Adrian Ladan, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa layuning pagtibay ng ugnayan ng bawat pamilya, matagumpay na isinagawa ang Area one Family Camp sa Pasuquin, Ilocos Norte. Sa tatlong araw na pagsasama-sama, naranasan ng mga pamilya ang healing, restoration at pag-asa na nagbibigay buhay sa bawat tahanan. Para sa kwentong ito, narito si Princess Diane Tabaco.
Isang natatanging pagtitipon ang ginanap ng Northern Luzon Mission noong Oktubre seventeen hanggang nineteen, taong twenty twenty-five. Ito ay isang family camp na may temang Home, a Place of Healing and Restoration, na ginanap sa Ilocos Norte Agricultural College.
Ito ay pinangunahan ng ating ginagalang na Family Ministries Director na si Ma'am Lolit Agdeppa. Kasama ang ating Area one Chairman Senior Pastor na si Pastor Alfredo de la Torre at ang mga katuwang na pastor mula sa buong Area one ng Ilocos Norte.
Itong programa, itong Family Camp sa Area one ay nabuo upang ang bawat pamilya ay magkaroon ng karanasan ng pag-rekindle ng relasyon sa isa't isa. Isa pa ay upang maibalik kung ano yung sweetness ng mga mag-asawa nung una pa silang nagkita, nung bago pa silang kasal.
In need na talaga ang uh, Area one na magkaroon ng family camp. Kaya ang ginawa namin, nag-meeting ang mga officers ng Family Ministries, uh, Federation officers. Ang ginawa na para mapabilis, binigyan ako ng responsibility na magbuo ng committee. So ito, ito yung sekreto ng isang uh, kuan upang maging ito matagumpay ang isang parang ganito family camp na uh, i-organize yung uh, bawat committee na sila magkatulong-tulong upang ito ay maihanda kahit na maiksi lang yung panahon.
Kasama rin natin sa pagdiriwang na ito ang mga espesyal na bisita mula sa Northern Luzon Mission. Sila sina Pastor Oliver De Vera, ang Executive Secretary, at Engineer Samuel T. Antonio, ang Family Ministries Advocate mula sa Pasay.
Sa camp meeting na ito, na-emphasize that the camp is for us uh, to be close to the Creator through His creation. Siyempre, camping at malapit sa nature. Then A, adoration. P, A, uh, M is for mission.
Isa rin dito ang natatanging bahagi at matagumpay na idinaos ang affirmation of vows ng mga mag-asawa sa ating iglesia. Pinangunahan ni Pastor Erwin Agdeppa ang seremonya na dinaluhan ng mga kapatiran sa pananampalataya.
Tibayin natin ang relasyon natin sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa ating mga asawa. Ang relasyon din natin sa Panginoon. It's an expression of love, love to fellow men and love to God. And it can be summarized in this one Shall we word or name the person of Christ? Christ, which means there, has, there should be a commitment, communication, humility. Uh, there should be a responsibility. There should be an, uh, integrity, uh, selflessness, trust, and of course our time to our family and to God.
Muli, ang Area one Family Camp na ito ay naglalayong palakasin ang samahan ng pamilya at magbigay ng inspirasyon sa bawat isa. Ito ay isang pagkakataon para sa mga magulang at anak na magkasama-sama, maglaro at magtibay ng kanilang relasyon sa bawat isa at lalong-lalo na sa ating Panginoon.
Mula dito sa Ilocos Norte, ako si Princess Diane Martinez Tabaco, naghahatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today H C N P News.
Matagumpay na idinaos sa Nagaview Adventist College ang Bicol Media Summit sa temang Creative Disruptions. Hinikayat dito ang mga content creators at communicators na maging intentional sa paggawa ng content. Hindi lang basta viral, kundi vital na nagdadala ng inspirasyon sa bawat isa. Si Erica Sariola para sa Balitang May Pag-asa.
Matagumpay na idinaos sa Nagaview Adventist College ang huling bahagi ng serye ng Media Summits ng Southern Luzon Philippine Union Mission na may temang Creative Disruptions. Sa pagtitipong ito, hinikayat ang mga content creators at media communicators na gawing mas makabuluhan ang kanilang ginagawa online. Hindi lang basta nagpapasikat o nagpapatrending, kundi nagdadala ng pag-asa, inspirasyon at mensaheng nakakatulong sa pagbabago ng buhay ng mga tao.
What's more important than skills? As we have learned throughout this summit, that yes, we have skills. But if we use our skill for the worldly things, it won't be enough. Why? Because the goal of this summit, to use our skills for service. And I would say, even if you have skills, it won't be enough if it is not dedicated for the work.
Ibinahagi rin sa summit na minsan kailangan guluhin o baguhin ng Diyos ang ating mga nakasanayan, lalo na sa paggamit ng social media upang tayo ay maituwid at maging mas intentional sa pagbabahagi ng kabutihan at mensahe ng pag-asa.
What I like the most with this media summit is when Pastor Arbe says, Jesus wasn't simply thinking what will go viral.
What he was thinking is what is vital. And for me, my reflection, it is not primarily making or gaining followers, but making Jesus known in our digital space or digital world.
Ang Bicol Media Summit ay nagsilbing paalala na sa panahon ng mabilis na pagbabago sa digital world, nananatiling mahalaga ang layunin sa likod ng bawat content. Stop random scrolling, be purposeful.
What's the best content? Of course, it's Jesus. John chapter twelve tells us that if we will only lift Jesus up, He will draw all men to Him. It doesn't have to always be viral. It doesn't always need to have shares and comments. Sometimes we only have to trust Jesus Himself. Many times we're thinking, what should we place in Facebook? What should I put in TikTok? I think we have all the answers in Jesus. Jesus can answer any of our burdens. We come to Him, we present Him, and there He makes all things well. This digital media summit is intended for our young people to participate in the mission of the church. We would like you to be involved, just as Ellen and his friends were part of the pioneering spirit of this church, so should you be in these last days. We want everyone to be involved in the mission of the church. We have gone from geographical settings to demographical boundaries. No longer are we situated where we can only reach a few in this world, but everyone must be part reaching for anyone. Whether you are a content creator or an engager or probably a distributor, you can participate in the work of our God. We hope that we can count on you. God wants you to be involved.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako si Erica Sariola, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa temang I Will Go and Be His Witness, idinaos ang makulay na music convention sa South Central Luzon Conference. Hindi lamang ito pagdiriwang ng musika, kundi panawagan sa paglilingkod at pagpapalakas ng pananampalataya sa Diyos. Ang kwento sa likod ng masiglang pagtitipon sa Balitang May Pag-asa ni Michelle Sara.
Mula sa temang I Will Go and Be His Witness, idinaraos ang isang makulay na pagtitipon na hindi lamang selebrasyon ng musika kundi panawagan sa paglilingkod at pagpapalakas ng pananampalataya.
Pinangunahan ni Pastor Jose P. Orbe Junior ang programa na nagbigay tinig sa isang henerasyong handang maglingkod ng may sigasig at layunin. Inilahad ang mga himig, mensahe at pagkilos na humubog sa kinabukasan ng pamumuno sa pagsamba.
Layunin ng ating Panginoon na magkaisa tayo hindi lamang sa musika, kundi lalong higit sa pagsamba. At dito nakikita ang kalaliman ng ating pagkilala sa salita ng Diyos.
Mahigit dalawang daan at limampung delegado mula sa iba't ibang distrito ng South Central Luzon Conference ang dumalo sa Music Empowerment and Leadership Development. Sa pamamagitan ng iba't ibang sessions, binigyang diin ang kahalagahan ng musika bilang makapangyarihang kasangkapan upang itaas ang pangalan ng Diyos at maghatid ng inspirasyon sa bawat mananampalataya.
Isa sa napakahalaga ng papel ng musika, lalo't higit sa mga bagong henerasyon. At ito ay may kinalaman sa pagdidisipulo. Isa sa obheto ng programang ito ng Music Empowerment ay para sa mga music leaders to inspire them to remain faithful until Jesus comes.
Sa mga mensaheng ibinahagi, nakatuon ang lahat sa panawagan na gawing Christ-centered ang paglilingkod, kung saan ang bawat awit at bawat gawain ay nagiging patotoo ng pagmamahal ng Panginoon.
Uh, para po sa akin, ang pinakatumimo sa aking isipan is the Christ-centered music and worship. And it is a blessing today na, na nakapunta ako dito kasama yung aking mga kapatiran at nalaman namin kung gaano pa, gaano pa ba talaga kalalim ang musika pagdating sa pagsamba sa Panginoon. So, yung bagay na yun is all about submitting ourselves to the Lord and letting God live within us.
Um, ang pinaka tumatak po sa akin sa programang ito ay sa lahat ng ating gagawin, gayon din sa pag-worship, lalo na sa pag-awit, sa music, uh, hanggat maaari or as long as possible, ito ay Christ-centered. Ano? Dahil tayo ay, kumbaga, ang ating mga paglilingkod naman o pag-worship, di ba, ay para sa Panginoon din naman. So, ganun din pag tayo ay umaawit. Uh, ating gawin ito para sa Panginoon. Gayon din ating uh, suriin at paghandaan palagi.
Ang pinakatumatak sa akin dito sa ating um, music empowerment ay God is the author of the music. So ating ibigay dapat ang pinakamataas na papuri sa ating Panginoon through our music. But of course, we have to choose the right music. Lalo na sa paglilingkod sa ating Panginoon, ating isipin, sino nga bang tinataas natin kapag tayo ay uh, umaawit, nagpapaawit, tumutugtog. Kasi marami sa aking mga narinig na mga testimonya na nahihikayat sila sa pamamagitan ng music. Kaya napakalaking bagay itong session na ito na ito ay isang maging reminder sa ating lahat na we have to be careful sa ating mga pinipiling musika. I hope na maging iba ang musika natin sa musika ng mundong ito.
Maging ang mga delegado ay nagbigay ng kanilang mga karanasan kung saan ibinahagi nila na higit sa kaalaman at kasanayan, tumimo sa kanila ang hamon na isabuhay ang pagiging saksi ni Kristo sa araw-araw na buhay, sa pamilya man, sa paaralan at maging sa komunidad. Sa pagtatapos ng pagtitipon, ang musika ay hindi na lamang tinig na umaawit, kundi naging tinig ng misyon. Isang paalala na ang tunay na paglilingkod ay nagsisimula sa pusong iniaalay kay Kristo.
Lalo nating pasiglahin ang paglakad kasama si Kristo. Akayin natin ang ating mga kabataan. Kaya't hinahamon ko ang mga pinuno ng ating mga iglesia. Sa halip na paglaanan natin ng mahabang panahon ng mga bagay na ito, bakit hindi natin ilagay ang Biblia, ang pag-aaral ng kanyang salita sa ating mga kabataan?
Mula rito sa Barangay San Lucas dos, San Pablo City, Laguna, ako si Michelle C. Sara, nag-uulat ng balitang may pag-asa para sa Hope Today, H C N P News.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga updates sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ng A W R eighty-nine point one F M. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, Northern Luzon Philippine Union Mission, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa h c n p news at adventist dot p h o gamitin ang hashtag H C N P News sa inyong mga social media posts. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, sa ngalan ni Pastor Sherman Fidacan, ako si Wilmer Jim Estrito at ito ang Hope Today, H C N P News.